Na ibang klaseng magalit ang mga Pilipino, lalo't kung hindi na raw makatao sa sarili nitong gobyerno. Sino nga bang wala sa tunay nitong kaisipan? Ang taong nagsisinungaling para pagtakpan ang ginawang mali ng pamahalaan o ang taong pilit na binabaluktot ang katotohanan? Tila ito ang matinding sigaw ng taong bayan sa gobyernong ngagba kaugnay sa di umano'y iligal na pag-aresto sa dating Pangulong Duterte para isuko sa dayuhang hukuman at tila sapilitang dalhin sa I C C sa The Hague, Netherlands. Matapos ang pananahimik ng dating alkalde ng Maynila na si Mayor Isko Moreno, tila binasag na ang katahimikan at nagsalita na, di man direktang pinangalanan, ngunit sapul sa katotohanan ang gobyernong ngagba ni Marcos Junior At matapang at isa-isang isiniwalat sa publiko ang di umano'y tinatagong baho ng mga ilang buayang kongresista at tila nasapul ng katotohanan ang third District ng Maynila Representative na si Joel Chua at ang sixth District Manila Representative na si Benny Abante. Ang dalawang kongresista di umano na gustong ma-impeach ang Vice President na si Sara Duterte. Gaano kaya ito katotoo mga kababayan? Ating alamin. Pero bago natin simulan ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Huwag din kalimutang mag-like para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bago naming mga upload. Matapos ang pananahimik, dating mayor ng Maynila na ngayon ay tatakbong muli sa pagka-mayor na si Isko Moreno, tila binasag na ang katahimikan at bumanat na hindi man direktang pinangalanan, ngunit sapul sa katotohanan ang dalawang kongresista na si Chua at si Benny Abante. Matapos ang ginawang pronouncement kamakailan lamang ng nasabing dalawang kongresista na di umano'y laging pinatatamaan ang dating mayor ng Maynila na si Isko Moreno at sinasabihan ng kung ano-ano. Ayon pa sa ilan sa ating mga kababayan, napakawalang galang di umano ng dalawang mambabatas dahil noon daw sa panahon ni Isko Moreno, noong tumatakbo pa siyang mayor ng Maynila, akalain mo pala noon ang mga ito ay parang buntot na sumusunod kay Isko Moreno. Akala nga raw ng ilan ay kagagaling, pero hindi naman pala mananalo kung hindi raw dahil kay Isko Moreno. Tanong ng ilan, ano ang nangyari mga kababayan matapos binuhat ni Isko Moreno ang dalawang kongresista Na si Abante at Chua at Manalo. Tapos ngayon, biglang nag-iba ang ihip ng hangin matapos magdeklara ni Isko Moreno na muling tatakbo bilang mayor ng Maynila ay tila kung ano-anong pangbabatikos kay Isko Moreno ang pilit nilang binabato rito. Kaya't nang lumabas ang balitang ito, hindi napigilan ng marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ang taga-suporta ni Yorme, na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, "Don't worry Isko, may napatunayan ka na. Sila kaya ayaw umalis kasi kulang pa daw ang nalikom nila. Mangungurakot pa sila, kaya ang Maynila ngayon, ang dumi na naman. Sure ball na makakabalik ka sa pagka-mayor, Yorme. Sana lang, sana lang wag mong titigilan ang dalawang iyan. Kasuhan mo at ipakulong mo yung Intsik na yan. Pati na si Lolong Abante, mabigat ang kasalanan ng dalawang yan sa bayan." Sa mga taga Maynila, wag na wag kayong magpabudol dyan kina Abante at Chua. Kayo na ang kumilati sa mga karakas niyan. Nagsusumigaw sa karangyaan ng pamumuhay niyan. Pero ang buhay ng karaniwang mamamayan, lugmok sa